Love, shout out po sa ating lahat, no? Uh, gigising ko lang, no? So live agad tayo mga idol. Kumusta, kumusta kayo lahat ng mga idol, no? Kumusta kayo? Katabi ko ang aking alaga, no? Na si Litlit. Alright. Si Litlit ang aking alaga, mga idol. Shout out, shout out po sa inyo. Yan, shout out, shout out po sa inyong lahat, no, mga idol. No? Maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagtangkilik palagi sa ating live streaming. Shout out, shout out ang lahat. Ingat-ingat po kayo mga idol. Alright. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Yeah. Yan, isang karangalan po sa ating lahat ng mga idol na nandiyan kayo sa ating live stream. Mega mega love shout po sa inyong lahat, no? Uh, mag-ingat po ang lahat mga idol, ha. Mag-ingat, mag-ingat. Yan, shout out po sa inyo. Kagigising ko lang mga idol. Kagigising ko lang. Yan, si Million in the house. Maraming maraming po sa inyong panonood mga idol. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating live stream. Good morning, good morning, good morning. Saan man sulok ng mundo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. No? Salamat po sa nag isang like dyan. Na uh, padagdag naman ating likes, like mga idol, no? Ayan, good morning, good morning ha. Kagigising ko lang mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat, no? Salamat po sa inyong uh, pagtangkilik sa ating live streaming. Maraming maraming salamat po sa inyo at mag-ingat po kayo. Nagkape na ba kayo? Alam ko sigurado nagkakape na kayo at ako'y hindi pa, no? Dahil kagigising ko lang. Alright.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat ng mga idol. Isang karangalan po na nandiyan kayo sa ating live streaming. Good morning, good morning, good morning, good morning. eleven million dollars. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Salamat, alam ko nagkakape na kayo mga idol. Uh, pwede kayo magkomento dyan mga idol, ha? Uh, para ma-acknowledge natin ang inyong mga pangalan dyan, no? No? Kung saan lugar kayo, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat ng mga idol. Yan, salamat, salamat po sa inyong lahat. ten million dollars, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Salamat sa inyong pag-tune in sa ating live streaming. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Maraming salamat po sa inyong panonood mga idol. Ano? Ah, salamat, salamat po sa inyong lahat. Pwede kayo mag-komento dyan mga idol, no? Uh, usap tayo dito mga idol. Yan, saludo ako sa mga taong nandyan sa ating live streaming. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat ng mga idol. No? No? Uh, nais ko lang papasalamatan ng lahat ng ating mga supporters, mga subscribers natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayong lahat mga idol. At sa ating mga silent viewers, thank you so much, no, mga idol. No? Maraming salamat po sa inyong pagsusuporta sa ating live streaming. No, mga silent, ang dami mga silent viewers ko mga idol, no? Ayan, migi migi love shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo, no? Pwede kayo dyan magkomento dyan mga idol, no, nang uh, mapasalamatan ko, no? No? Pwede kayo dyan magkomento, no? Usap tayo dito mga idol ng nais ko lang magpapasalamat sa inyong lahat, no, na kayo'y nandyan sa ating live streaming. <coughs> Excuse me po. Sa hindi pa nakasupport sa aking channel, no, mga idol, ah, pasubscribe naman mga idol at padagdag ang ating like, no? Salamat sa nag-like dyan mga idol, ha? Salamat, salamat, salamat sa inyong lahat, no? Alright? Yan, migi migi love shout out po sa inyong lahat ng mga idol. Parang nagkahang. Yan, salamat, salamat po sa inyong lahat ng mga idol, no? Ayan, no, karangalan ko po mga idol, no? Nandyan kayo sa ating live streaming. Ayan, migi migi love shout out po sa inyong lahat, no? Sa lahat pong ating mga followers, subscribers. Thank you so much po sa inyong lahat ng mga idol, no? Sana umabot na tayo ng ten K, no, mga idol, no? Pay paparapol sana ako pag umabot tayo ng ten K subscribers. Alright? Maraming salamat po sa inyong panonood mga idol. Salamat sa inyong pag-tune in sa ating live streaming. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Yan, no? Salamat po sa nag-like sa atin, no, mga idol.
Maraming maraming salamat po sa inyong pag-tune in sa ating live streaming, no, mga idol, no? Salamat, salamat po sa inyong lahat. Alright, pwede kayo mag-komento dyan, no, mga idol, ha? Uh, saan masulok ng mundo, maraming maraming salamat po sa inyong panonood, no, mga idol. Magandang umaga po sa inyong lahat, no? Uh, ako po isang Bisaya, no? O, sino po mga Bisaya dyan? Uh, proud to be a Bisaya, mga idol, no? Mayong buntag, no, sa salitang Bisaya. Mayong buntag sa tanan. Mayong buntag sa tanan, no, sa salitang Bisaya ng mga idol, no? Sa Tagalog, magandang umaga sa lahat. Alright? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat, mga idol. Maraming salamat po sa inyong uh, pag-tune in sa ating live streaming. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong panonood, mga idol, no? Ah, karangalan po natin dyan, mga idol, no? Nandiyan kayo sa ating live streaming. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Alright. Migi migi love shout out po sa inyo. Sa inyo walang sawang suporta nyo sa akin, no? Nais ko lang pasasalamatan ng ating lahat ng mga subscribers, no? Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat ng mga idol, no? Maingay ang aking mga aso dito. May mga aso. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Salamat po sa inyong uh, uh, panonood sa ating live streaming ngayon, no? Sa lahat hindi pa nakasupport sa aking channel, no? Pasupport na lang mga idol, no? Baki naman, no? Uh, pabuti natin yung ten K, no? Kahit maka ten K man lang tayo, mga idol. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsubaybay. Pasupport naman ang ating live streaming, mga idol, no? Pa-like at pasupport sa channel ko. Alright, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay, mga idol. Salamat sa inyong mga suporta, mga idol, ha. Uh, good morning, good morning sa inyong lahat. At mag-ingat po kayo lahat palagi, mga idol, no? Lalong-lalo na sa mga nagmamaniho. Alright, maraming salamat po sa inyong lahat, no? Sana po lahat po nakakape na. Alright, sana all. Alright. <laughs> Yan, salamat po sa nag-like sa ating live streaming, no? Salamat po, padagdag pa naman ng like sa ating live. Alright, mega mega love shout out po sa inyong lahat, no? Salamat, salamat ng marami, mga idol, ha? Salamat po. Alright, salamat ng bonggang bongga. Alright, mega mega love shout out po sa inyo. Nais ko lang pasasalamatan ng ating lahat ng mga followers, subscribers. Alright, mega mega love shout out po sa inyong lahat. Yan po, nais taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat ng mga idol.
Salamat ng marami mga idol. Alright. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Yan. Palike ang ating live mga idol, no? Palike pa naman mga idol, no? Salamat po sa inyong lahat, no? Sa inyong pag-tune in sa ating live streaming. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat ng mga idol. No? Salamat po sa mga nag-stay dyan sa ating live, no? Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo lahat ng mga idol, ha? Mag-ingat. Pwede kayo mag-komento dyan mga idol. Usap tayo dito mga idol kung anong. Explore nyo lang mga videos ko dyan mga idol, no? Mara, marami akong mga videos dyan, mga tutorial na mga idol. Magtanong lang kayo dyan mga idol, no? Uh, dito kayo magtatanong, no? Uh, live, uh, live din natin sasagot yan mga idol. Ayan, salamat, salamat po sa inyong lahat, no, dyan mga idol, no? Salamat sa inyong pag-tune in sa ating live streaming. Ayan. Salamat, salamat po sa inyong lahat ng mga idol. Ayan, mga mega love shoutout po sa inyong lahat ng mga idol. Salamat, salamat po sa inyong pag-tune in sa ating live stream. Mag-ingat po kayo lahat. God bless you all mga idol, ha. Ingat, ingat. Pasupport naman po ang ating live streaming mga idol, no? Lalo-lalo po sa channel ko. Sana po madagdagan po aking mga subscribers. Alright. Kahit umabot na tayo ng ten K mga idol, no? Palike naman ang ating live streaming mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat po. Alright. Magandang umaga po sa ating lahat ng mga idol. Sa salitang Bisaya, maayong buntag, no, sa inyong tanan, no? Mag-amping mong tanan diha. Mag-ingat po kayong lahat dyan mga idol, ha? Alright. Good morning sa lahat. Sa lahat pa hindi nakasupport sa aking live streaming, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pasupport man mga idol, baka naman mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking live streaming. Alright, pasupport man ang ating live mga idol, no? At lalo na po sa hindi pa nakasubscribe, pasubscribe na rin mga idol, no? Para madagdagan ang ating subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat ng mga idol.
Ingat po ang lahat mga idol, ingat po ang lahat, no? Ingat ang lahat. Yan, padagdag nating like mga idol. No? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay mga idol. Ah. Saan man sulok ng mundo, paki-comment kung saan umabot ang ating live streaming mga idol. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. And thank you so much, no, mga idol, no? Thank you so much. And salamat po sa ating mga ba subscribers, mga viewers, mga silent viewers natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat ng mga idol, no? Ah, salamat po sa inyong suporta sa aking channel, no, mga idol. Salamat po sa inyong pagsusuporta, pagsubaybay sa ating live. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Pwede kayo magkomento dyan mga idol, no, para ma-acknowledge natin kung sino po ang nandyan sa ating live. Pwede kayo dyan magkakomento. Alright. Karangalan ko po, nandyan kayo sa ating live streaming mga idol, no? Maraming maraming salamat po talaga sa inyong mga lahat mga idol. Salamat sa inyong pagsubaybay at suporta sa ating live. Alright. Ingay kasi ng mga aso. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat ng mga idol, no. God bless you all mga idol, no. So hanggang fifteen minutes lang siguro ang ating live mga idol, no. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat ng mga idol. Mega mega love shout. Mag-ingat po ang lahat mga idol. Karangalan ko po uh, sa inyong suporta sa aking live streaming. Lalo-lalo na po sa aking channel, no, na kayo po ay nandyan kayo sa ating live. Alright. Mega mega love shout po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayong lahat mga idol. Ang ating live po ay mag-iina po. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Sa may humabol dyan, no, pasupport naman ating live, no, pasubscribe na rin mga idol, no. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po ang lahat mga idol. Maraming salamat po sa inyong pagpunta sa ating live. Mega mega love shout out. Mag-ingat po lalo lalo po ang buong pamilya, no. Alright, maraming maraming salamat po. Bye bye mga idol.